Tukoy na raw ng Commission on Elections Chairman na si George Erwin Garcia ang mga nasa likod ng paninira laban sa Commission on Elections. Ito ang naging pagbabahagi ni Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radyo. At ayon nga sa pinuno ng poll body, isa itong malaking grupo na matagal na raw inilalako ang mga impormasyon, ngunit nito lamang nakalipas na mga araw may pumatol para magsalita sa publiko hinggil naman sa naturang mga alegasyon. Kaugnay nito ay ipinauubaya na ni Garcia sa National Bureau of Investigation ang naturang usapin. Una nga dyan ay kinumpirma ni Garcia na magkakaroon siya ng sinumpang salaysay upang i-waive ang lahat ng kanyang bank accounts upang mailahad dito sa publiko at malantad kung sino ang nagsisinungaling kaugnay sa 49 bank accounts at offshore accounts na sinasabi ni Congressman Rodante Marcoleta. Narito ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia.
Grupo po yan at may malaking malaki po. Basta sa mga susunod, ayaw ko po i-preempt ang ating National Bureau of Investigation. Napakarangal naman po ng ahensya niya, kaya sadya na lang tayo dumulog. Pero isipin niyo, miss, ikaw, tayong lahat, kayo pong lahat na nakikinig, pwede pong mabiktima ng mga gantong klaseng fake news, mga gantong klaseng paninira. Para po naman nakakalungkot, na sobra po ako nalulungkot bilang isang abogado na maakusahan ka, dudungisan ang iyong karangalan sa isang unverified. Wala man lang pong, hindi pa pala nakikita, hindi pa pala natitingnan, bakit kinakailangan i-announce ka agad kahit po kayo sa media? Pag may na-receive kayong isang talaga namang balita na pwedeng magbigay ng pangalan sa iyo, di po ba kina-counter-check nyo, bine-verify? Because that's the ethic of your profession. Ito po, unverified. Tapos, an official of the COMELEC, kaya po, sinabi ko na po, ako yun, dahil ako yung nakalagay sa white paper na yon.
Bahagi yan ng mga pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia matapos ka ang kanyang pagdulog sa National Bureau of Investigation upang paimbestigahan ang nilalaman ng naturang white paper at mga alegasyon laban sa poll body.